Gaano ba kahalaga ang pangalan ng isang singer o singers sa kanyang karera, sa pagpapasaya ng mga tao, pag-perform at pagpakita ng kanyang talento sa kanyang mga fans? Hello eighteens, mahalaga ang pangalan ng isang singer dahil dyan sa sumisikat, kumikita at nag-perform. At uh, kumbaga, yan ang trademark niya o logo kung saan na uh, na-recognize siya hindi lang sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ito nga ang S B nineteen logo, pangalan at trademark ay malaking bagay para sa ating mga boys. At uh, ayon sa mga ulat at report, ang logo ng S B nineteen at ang pangalan nito ay trademark at official na gawa ng ShowBT Company sa Pilipinas with partnership of Korean Company. At ngayon nga, ang, uh, ang bagong entertainment ng uh, S B nineteen o Mahalima, ang one Z Entertainment, ay uh, nagkaroon ng di pagkakaintindihan sa paggamit ng trademark at logo ng S B nineteen na gawa doon sa dating uh, namamahala ngayon, namamahala noon ng S B nineteen ang ShowBT Company. Ngayon, under negotiation sila, pinag-uusapan ang mga agreement kung ano ba ang gawin, ano ba ang dapat gawin, at naghihintay lamang ang ating boys na S B nineteen o Mahalima kung kailan sila magpurso o mag-continue sa pag-concert sa Asia. Sa ngayon, dalawang bansa na sa Asia ang kansilado, ang Singapore at ang Thailand. Sana yung Dubai at Japan ay hindi na makansel at maayos na ang sigalot at uh, pinagdadaanan at pagsubok ngayon ng S B nineteen sa pagkausap, uh, I mean, sa pag-negotiate to ShowBT Company na nagkaroon ng problema sa kanila, sa kanilang logo at pangalan. Marami na nga ang nakasimpatya, lalo na ang mga fans at mga eighteens at si Ogie Alcasid na tinatry niyang kausapin ang ShowBT Company Philippines at Korean Company na sana ay uh, magkaroon ng agreement o kasunduan o maayos na usapin na sana sa ngayon gamitin muna ang S B nineteen or ano ba ang dapat gawin. Patuloy nga ba na gagamitin ang logo ng S B nineteen at ang pangalan nito o gagawa ng panibagong pangalan ang ating boys? Yan po ang uh, ating antabayanan kung ano ang mangyayari.